Kung sabay-sabay na magpakawala ng two hundred ballistic missiles ang Iran, agad itong madedetect ng mga radar ng Carl Vinson Strike Group na nasa Persian Gulf sa taas na four thousand metro. Una sa lahat, paputok ang tatlong Arrow three systems ng Israel. Pagkalipas ng ilang minuto, habang lalo pang tumataas ang mga missile, mas maraming target ang natukoy ng long-range radar ng Qatar. Dahil dito, nagpapakawala rin ng S M three interceptors ang mga barkong pandigma ng U S na nasa Persian Gulf, Red Sea at Mediterranean para tumulong sa pagwasak ng mga ito. Makaraan ang ilang sandali pa, binabaril mula sa tatlong direksyon ang mga missile ng Iran habang lumilipad sa himpapawid sa ibabaw ng Iraq sa taas na five hundred kilometro. Ito ang pinaka-epektibong yugto ng exo-atmospheric interception para pabagsakin ang ballistic missiles. Karamihan ay nasira na sa phase na ito, pero may humigit kumulang forty na tumagos at pumasok sa himpapawid ng Jordan. Habang muling pumapasok sa atmosfera ang mga ito, naaabot na sila ng mga sistema tulad ng THAAD, David's Sling, Patriot three, at S M six. Magsisimula ang ikalawang round ng interception sa mataas na altitude, ngunit mas mababa ang success rate sa yugtong ito. Sa kabila ng lahat ng depensa, may mga tinatayang labindalawang missile pa rin ang nakalampas at papalapit na ito sa huling ilang kilometro bago tumama sa target na Tel Aviv.